True Faith singer na si Medwin Marfil ikinasal sa isang lalaki.
Para sa aking balitang showbiz, ginulat ng lead singer ng bandang True Faith na si Medwin Marfil ang publiko nang magpakasal ito sa kanyang kapwa lalaki. Nakumpirma ang pagpapakasal ni Medwin matapos na kumalat sa social media ang kanilang mga wedding photos. Ikinasal si Medwin sa San Francisco, California sa kanyang high school batchmate na si Mark Angeles noong May 11, 2024, ngunit noong isang araw lamang kumalat ang kanilang mga litrato. Sa Rockaway Beach, Pacifica, California, ikinasal ang dalawa dahil doon nakabase si Mark. Sa apat na kumalat na picture, may isa dito na makikitang nagtaas ng mug si Mark habang si Medwin naman ay may hawak ding isang mug. Sa isang picture naman ay makikita ang dalawa na nagsiselfie habang sa isa ay makikita silang nagkiss. Sa huling picture ay makikita ang dalawa na magkahawak kamay na nakatalikod at nakatingin sa kawalan. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na inamin ni Medwin sa publiko ang kanyang tunay na kasarian.